Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Star Tanong Presents Payo ni Marino, hosted by Star D J IvownAdarna with Star D J JohnMarino, only here on Star F M.
Happy, happy, happy Father's Day! Yon, ating bungad tonight. Kahit na parang patapos na ang araw na to, no? At uh, parang gusto mo na magpahinga, gusto mo nang umuwi. Mahirap ba sumakay o punuan ba ang mga fast food at ang mga restaurant? Naku naman, may mga papansin sa gilid. <laughs> Charis! Ano na kasi siya, te? Magtatatay na rin kasi siya. Pangarap. Huy! <laughs> Pangarap niya yon. <laughs> Charot lang! Naku po! Ka-Star Nation, welcome back ulit uh, sa ating uh, kwentuhan. Uh, Tayo po ay naka-live sa Facebook page po natin ng one oh two point seven Star F M Manila. Ang tanong, binati mo na ba ang iyong tatay ng Happy Father's Day? Baka naman ang binati mo, ano, Happy Mother's Day. Last month pa yun, iba na ngayon. At uh, syempre, hindi mawawala ang ating uh, episode thirty-five. Congratulations ka, Star Nation, ah. Dito na tayo sa episode thirty-five. Itatago natin siya sa pangalang uh, Donny. Ay, di mo kaya. May naalala ka, no? Yan, si Donny. Uh, siya ay mula sa Tondo, Manila. So, alam mo naman, kapag nakikipagsapalaran dito sa Maynila, parang pag sinabi mo yung lugar na yun, alam mo na talaga anong mangyayari, no? Parang alam mo na kung ano yung sitwasyon niya. <laughs> Eto, Ka-Star Nation, ang kanyang tanong. Two months na po kami. Two months na po kami tuloy, sorry. Yan, two months na po ako dito sa Metro Manila at wala pa rin akong nahanap na trabaho. Galing po ako sa Pangasinan. Hindi po ako graduate at hindi ko akalain na ganun pala kahirap makipagsapalaran dito. Nakikitira lang po ako sa kaibigan ko. Dapat na po ba akong umuwi sa amin o sumabak na ako sa kahit anong trabaho? Oh, ito ang kanyang uh, problema dahil uh, dalawang buwan na siya dito sa Metro Manila. Galing siya ng Pangasinan. Hello sa mga taga-Pangasinan!
Ayan, di ba? Perfect na perfect yan. O galing siya sa Pangasinan, pero hindi naman siya graduate. Eh, gusto niya lang makipagsapalaran dito sa Metro Manila, pero nagulat siya na, hala, ganito pala kahirap dito. Hindi pala ganun-ganun lang. So, iniisip niya, dapat ba siyang umuwi sa kanila or mag- magtrabaho dito sa Manila kahit, kahit anong trabaho. Siguro kahit ano, kahit uh, mag, mag, uh, sa mga karinderya, mag-janitor, o kahit ano na, mag, mag-deliver ng yelo sa Quiapo. Diba? Ang dami nang naiisip uh, ni Kuya. Medyo nahihirapan na rin siya dahil yung pressure din. So, ikaw ba, kung katulad ka ni Kuya Donny, Donny, ano ang maipapayo mo? Ano ang gagawin mo? I-comment mo lamang yan sa ating Facebook page. Naka-live po tayo, one oh two point seven Star F M Manila. And ito na muna ang sagot ng karamihan. Sabi ni Kuya, first of all, ang kailangan mong matutunan pagdating sa Manila is being aware of the people na makakasalamuha mo. And second, of course, being a streetwise. Iba na ang atmosphere kung ikaw ay nasa N C R. Pwedeng may magsamantala sa pagiging taga-probinsya mo. I'm also a promdi, pero dahil may nauna kaming relatives na nasa Caloocan City, madali na ako nga naka-adapt sa sitwasyon noon. Yan. So si Kuya ay, meron ba ba kasunod? Ayan. Uh, sabi nga ni Kuya, parang from him, galing din siya sa pagiging ganun. Nagsimula galing sa probinsya, nakipagsapalaran sa Manila, and uh, maraming mga successful na tao doon din nagsimula. Siguro yun yung isa mong i-take as an inspiration, as a powerful mindset. Kahit ano pang trabaho yan, at least matino, di ba? Pwede. Pero sabi nga nila, yumayaman ka talaga kapag illegal. Pero nako, sana wag ka namang mapunta sa ganon. Mahirap na, madaling mahuli ng, ma- mahuli ka te, promise. <laughs> Huwag mo nang balakin. O, pero yan, sa mga ka-Star Nation natin, no? Nagaling sa probinsya, tapos talagang uh, nag-risk dito sa Manila. Congratulations. Deserve mo yung mga pera na meron ka ngayon. Yung buhay na meron ka ngayon. Kung sa tingin mo, hindi pa yan sapat, go lang, ilaban mo lang. Laban-laban lang araw-araw. Ito naman, ah, sabi ng sumunod is, baka ang magandang kapalara- kapalaran mo ay wala dito sa Manila. Marami naman po sigurong mapapasukan doon sa probinsya mo. At alam naman natin na iba ang rate dito. O pag-isipan niyo pong mabuti dahil for me, mas maigi na lang po na umuwi na ikaw sa family mo. Isipin mo rin po ang kaibigan mo. Alam mo na yon. Good luck and God bless.
Well, kapag nandun ka kasi sa lugar mo talaga, in, um, aside from kabisado mo, kasama mo rin yung family mo. Pero sa tingin ko, dahil nga iba yung rates, syempre mas... <laughs>
Nalaglag.
May nangmumulto dito. Syempre, no, yung rates sa Metro Manila, mas mataas talaga. Pero yung comfort ba, tsaka kay Kuya Donny, alam mo, pag dito ka tumira, mapapa-fast food ka palagi. Yung mga hotdog, delata. Feeling ko kasi sa province, more on ano, no, gulay. Oh, tapos magkakatay ka ng manok, o kaya naman isda, medyo healthy. Pero kung gusto mo talaga umasenso or magbago ng something sa buhay mo, subukan mo lang muna. Uh, two months ka pa lang naman. Malay mo sa ikatatlong buwan. Mero, ganun talaga. Ang hirap talaga maghanap ng trabaho. Ano lang, tiis-tiis, tiyaga-tiyaga. Kung gusto mo lang naman na may bago sa buhay mo. Kasi I think kaya siya pumunta ng Metro Manila is for a change. Diba? And taking the risk. So sayang naman, to, ano pa naman, two months pa lang naman. Pero ikaw, ikaw pa rin ang <laughs> in the end, sa'yo pa rin, no, yung last decision. Ano naman, ang sunod? Ang sabi ni, ni Kuya, sabi daw sa, sabi daw, sa Maynila makikita ang magandang oportunidad. Well, hindi lahat. Mas mahirap ang magtrabaho sa Maynila kasi kompetisyon at maraming requirements na hinihingi. Kaya hindi lahat nakakausad ng buhay sa Maynila. Kung ako sa'yo, sa probinsya ka na lang. Marami kang mahanap dyan na trabaho. Mm, may chance, may chance, Ka-Star Nation. Pwede mo ring i-balanse o kaya timbangin yung pag dito ba ako pumasok, ano bang mangyayari, magiging masaya ba ako? Mga ganyan. Diba? Tatang- tanggap mo ba, Donny, yung uh, buhay mo kapag nasa province ka versus pag nasa Manila ka? Saan ba? May ano, um, pero para sa akin, subukan mo pa rin. Pero kapag parang ang tagal na, one year na, tapos wala pa rin nangyari, it's time to siguro take a step, step, take a step back muna for, for the meantime. Kung meron ka pang dagdag na advice, Ka-Star Nation, na tips para kay Kuya Donny, kasi malay mo, ano, naranasan mo na rin to, tapos ngayon ang yaman-yaman mo na, third floor na yung bahay mo, meron ka ng uh, sasakyan, may aso, di ba? Kaya ako naniniwala talaga kami na nung ng mother ko, wow. Kung sino yung mga nagsimula ng very, very ma, ma nagsimula sa maliit, sila talaga yung mga nagiging asensado ngayon. Imagine, no, yung mag, magkakarga ka ng mga tatlong sako ng bigas, hindi mo, mayayaman na sila ngayon. Oh, perfect. Yan, comment-comment lang Ka-Star Nation. And but for now, mga kasama po muna natin, eto na ang nag-iisa nating maninisid.
Mula sa lugar ng Norte. O, Norte-Norte pa yan ha. Take an inspiration. Wah! Star D J JohnMarino.
Oras na para ikaw ay mapayuhan. Kung hindi ka magtatanda, bakya ang aabutin mo sa kanya.
At para mapayuhan na si Kuya Donny, Star D J JohnMarino, please come in.
JohnMarino, ah,
Hello, hello, hello!
John Marino, are you my daddy?
Musta, musta? <laughs> At syempre, sama-sama na naman po tayo ngayong gabing ito. Of course, sa lahat po ng mga nakatutok sa one oh two point seven Star F M. Kumusta po kayong lahat? Uh, sa mga nakikinig sa kanilang mga radio set, hello po sa inyo. And sa mga nanonood naman po sa atin sa Facebook Live. Share, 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 share. <laughs> Para dumami po tayo, ha? At syempre, ito, ay bibigyan na naman po natin ito pong uh, problema ni uh, Donny. Ayan, ng Tondo, Manila. Ayan, si Donny ng Tondo, Manila. Maraming maraming salamat. Warrior ito, warrior. <laughs> Saka ba sa Tondo? Oy, kumusta nga pala sa lahat ng mga friends ho natin dyan sa may Wagas. Ayan, sa may, uh, sa may Baseco Compound. And of course, sa Isla Puting Bato. <laughs> Kumusta kayo? <laughs> Mga repa. Alright. And syempre, sabi po ni Donny, eh, ganiray. Ayan, two months na raw siyang nandito ngayon sa Manila. And, of course, wala pa din daw siyang nahahanap na trabaho. And si Donny ay galing daw po siya ng Pangasinan. Ayan, at uh, hindi daw po siya graduate. Ayan, at uh, uh, hindi daw po niya kasi lubos akalain na ganun daw pala kahirap, na ganito daw pala kahirap ang buhay dito sa Kamaynilaan. And then, uh, uh, nakikita rin niya, or nakiki, nakiki, nakikitira lang siya. Ha! <laughs> Okay? Nakikitira lang siya sa kanyang kaibigan dito po. At talagang na-culture shock siya at hindi niya akalain, lubos akalain din na ganito pala kahirap makipagsapalaran sa Manila. Ayan, and well, ang, ang sabi niya rito, kung dapat uh, na daw po siyang, dapat na daw ba siyang umalis? Ayan, or umuwi.
Pabalik sa kanila. Or sumabak na sa kahit anong trabaho. Well, uh, Donny, ang nakikita ko lang kasi, okay, eto lang din ha, kuya, nakita ko na pumunta ka ng Manila na wala kang ka-idea-idea kung ano meron ditong buhay. Gets mo yon? Na para bagang, na trip, trip mo lang. Punta nga ako ng Manila, makipagsapalaran. Dapat sana, siguro naman sa lugar ninyo. Marami ka naman sigurong, sa Pangasinan ha, yan, marami naman daw, marami naman sigurong nanggaling na ng Manila. Marami naman na sigurong uh, nakipagsapalaran dito at umuwi. Dapat tinanong mo sila para may idea ka kung anong buhay meron dito sa Kamaynilaan. Dahil hindi biro-biro, Donny, ha? Ay kung yung, like for example, kung may, kung sakali ha, parents mo is uh, kung ano yung kinabubuhay nila doon, dapat yun na lang pinag-igihan mo. Although, syempre, alam mo kasi, sa probinsya, okay naman tumira, goods lang yun eh. Pero ang hirap kasing hanapin ng pera doon. Okay? I mean, kung nagsasaka ka naman or kung nangingisda ka naman, everyday may pumapasok naman na kita, pero hindi ganun kalaki yan. Not like in Manila, okay, na talagang kung pera lang pinag-uusapan, marami. Marami kang pagkakitaan kung yan ay gusto mo. Okay? Huwag lang sa masamang paraan. Alright? Doon kasi, uh, sa, di, doon kasi sa probinsya, uh, kumbaga, slow face, parang slow facing yung buhay. Parang wala lang, ang bagal, di katulad sa Manila, kung may stable job ka. Ang problema, okay, I'm not, hindi ko naman binababa ha, kung ano yung pagkatao mo, Donny. Okay, pero, syempre, sa, sa sinabi mo nga, na hindi ka naman nakatapos. Okay? Well, excuse my word, pero hindi naman kagandahan na yung makukuha mo siguro. Not unless, not unless, ha, uh, talagang igapang mo yung sarili mo. Dito na papasok yung diploma o diskarte. <laughs> Di ba? Na senaryo. Nasa iyo na yan on how, kung paano ka dumiskarte sa mga bagay-bagay na gusto mong gawin. O kung magtrabaho ka man, huwag ka na lang mamili. As long as marangal naman yan. As long as may kikitain ka. Pero ang problema kasi, okay, pag nandito ka sa Manila, kahit gaano pa kalaki yung sweldo mo, mapupunta lang din yan lahat sa pangangailangan mo. Bahay, tubig, kuryente, pagkain mo, transpo mo. Oh, ay what about yung mga yung mga iba pang pagkakagastusan mo? Di ba?
Masarap tumira sa Manila kung may stable job ka at may sarili kang bahay na tinitirhan. Pero kung yung katulad na lang namin, okay, na nangungupahan, depende na lang sa'yo yan. Okay, hindi, hindi ko naman sinasabing ma- umuwi ka na, okay, uh, sa inyo, mag-focus ka na lang kung ano yung ginagawa. No, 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 no. Kung gusto mo talaga makipagsapalaran, tibayan mo dibdib mo. Okay? Tibayan mo dibdib mo. Dahil ang buhay dito sa Manila, laro ito ng mga mama, hindi na bata. Okay? Dito naglalaro yung mga uh, big boys kung tawagin. Separating from men to boys. Ika nga. Kaya yun lang. Kaya masabi ko lang, pag-igihan mo. Okay? I'm not saying na kung ano man yung gusto mong pakikipagsapalaran is mag-give up ka na dahil nawawalan ka na ng pag-asa. Ilaban mo lang. Ilaban mo lang. And mag, magpasama ka or maybe magpatulong ka sa mga, sa kaibigan mo. Doon ka na nga lang nakatira eh. O, di ba? O di kaya kung may mga uh, kaibigan yung kaibigan mo, bakit hindi mo tanungin sila? You just don't know. O, di ba? Kahit na siguro, well, uh, may konting pagkakitaan ka or racket man lang dyan para kahit papano, ay siyempre nakakahiya naman kung habang buhay ka na lang magpa, alam mo yun, magpaalaga dyan naman sa kaibigan mo. Although, siyempre, sabihin na natin, hindi man umiimik yan, pero deep inside him, nasabi niya sarili niya na, ano ba tong kaibigan ko to? Pabi na, pabi ah. Pabigat eh. <laughs> Huwag sanang ganun. Huwag sanang humantong sa ganun. Ha? Na, na, na masabihan ka na personally. Right into your face. Na, oh, Brad, baka naman, habang buhay ka na lang bang dito sa bahay. O, di ba? Pero, yun lang din. Ang, ang, ang okay lang ngayon dahil syempre nakatira ka pa sa kaibigan mo. What if makahanap ka na ng trabaho mo and then makapag-decide ka na aalis sa kanila? Panibagong pakikipagsapalaran na naman yan. Kaya sinasabi ko sa iyo, Donny, hindi madali ang buhay sa Manila. Mahirap makipagsapalaran. Pero kung gusto mo naman ng marangal na trabaho or kahit na may pinagkakakitaan ka or rumaket ka, gawin mo yung mga bagay na ganyan. Para din lang naman yan sa sarili mo. Okay? I mean, ang pinaka the best is lumaban ka. Diba? Total, nandito ka na eh. Ano pa nga ba? Uwi ka sa inyo? So magiging failure ka. Unsuccessful. Ika nga.
Kung ano man yung plano mo. So ngayon at nandito ka na, well, make the most out of it. Panindigan mo. Di ba? Nakarating ka nga sa Manila eh. O, ngayon pa na nakarating ka, tsaka ka give up. Yung mindset mo lang na mahirap, mahirap talaga. Pero, gagawa ka ng paraan mo, okay? At mairaos mo, maigapang mo, kung ano man gusto mong mangyari para sa sarili mo, then go ahead. Pero, sana lang sa, mas, sa masamang paraan. <laughs> Hindi ha, okay? Sa mabuting pamamaraan. Okay? Lumigal ka, pumarehas ka. Hindi yung dahil sa sobrang pagkadesperado mo na, gagawa ka na rin ng hindi maganda against sa iyong kapwa, which is no, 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 no. Diba? Yun lang yun. Para sa akin lang, Donny, igapang mo yan. Nandyan ka na lang din. Simula bukas, total Lunes, maghanap ka ng trabaho mo na pwede kang kumita. Kahit hindi naman malakihan, basta may kita ka lang. Siyempre, dahil para at least may pambigay ka lang din sa kaibigan mo. Dahil hindi naman panghabang buhay na lang aasa ka sa kanya. Or, kung uuwi ka man sa inyo, anong maipagmamalaki mo? Di ba? Ano yun? Pumunta ka lang ng Manila, nagliwaliw. Tapos nung naramdaman mong bigat palang makipagsapalaran dito, uwi na lang ako dahil doon naka, pwede akong matulog anytime na gusto ko. Which is hindi. Patunayan mo sa sarili mo na kaya mong mabuhay. Okay? Kahit saang gubat ka dalhin. Metaphor yun. <laughs> Nasa iyo na lang kung paano mo intindihin. Ha? Donny, maraming maraming salamat sa iyo. And good luck. Okay, sana may mahanap ka ng magandang trabaho. And sana lang, okay, soon as possible, ay uh, ma-involve mo yung sarili mo sa bagay na matutuwa ka and most importantly, makakatulong sa pang-araw-araw mo. Kaya maraming salamat. And uh, sa lahat po ng mga nakikinig and sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa Facebook Live, if ever may mga tanong ho kayo dyan, feel free, mga Ka-Star Nation, i-send po yan. Pwede po ninyo, i-post po ninyo dito kung gusto ho ninyo. At uh, para at least sa susunod naman, kayo naman po ang mga ang mga problema naman ho ninyo ang ating po susolusyonan. Yes, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli po natin pakikita-kita at pagsama-sama, dito lamang po yan sa one oh two point seven Star F M.
Diyos ti agngina kadakayo amin, Apo, ngawan labas na. I'll see you when I see you. Safe trucking, happy star cruising to each and everybody out there. Gotta go, gotta fly, gotta say goodbye. You sleep tight, good night, and don't forget to pray. Save your last kiss for me, honey. Mm.
JohnMarino, ah, sisirin mo ko.
JohnMarino, are you my daddy?
Now you hear and see me. Now you don't.
Maraming salamat, Star D J, D J, D J JohnMarino. Yan, sa iyong uh, payo para kay Kuya Donny. Ako naman, idadagdag ko dahil, alam mo, normal lang yan na nahihirapan ka. Ganun talaga. Accept the truth and the reality. Pero marami namang paraan na pwede kang pumasok muna, halimbawa, sa call center. Meron kasi mga tumatanggap ng hindi naman nakapagtapos. Pwede doon, kahit high school, I believe meron. And other, other work na marangal. Girl, huwag kang papasok sa mga ano ha. Sa mga medyo scammer-scammer ha. <laughs> Mahirap na, lalo na kung parang uh, wala ka pang nabibuild na community dito kasi mamaya mapunta ka dun sa mga, mga negative na tao, na negative influence. That's what I mean, yung negative influence, di ba? Baka, baka lang mapariwara, wag naman. And also, ganun din, laban lang, tatagan ng loob. It's really a difficult, uh, difficult job. Difficult season ng life mo. Hindi ka nag-iisa. Lahat din ng mga nagsisimula, dumadating sa ganyan. I-try mo. Um, uh, let's see, hanggang six months or eight months or pa one year. Just gawa ka rin ng paraan for yourself din. Kaya mo yan. Anyway, para po sa lahat, again, happy, happy, happy Father's Day. Um, parang nasa dalawang oras na lang bago matapos tong gabing ito, itong araw na ito. Kaya gusto ko rin sabihin ulit, Happy Father's Day! Sa mga gusto magpahabol ng ano, ng pabati, comment mo na yan para ma-mention din natin ang iyong papa. O di ako na muna. Ako na muna magsasabi, oh, Happy Father's Day sa aking father, kay Biyahe ni Mayorski. <laughs> Hindi yung pangalan niya sa ano yung Biyahe ni Mayorski. Sa lahat din po ng mga nasa barko na nakikinig at nanonood, yung mga O F W dyan. And also sa mga nasa land. O hindi lang tayo nasa tubig, no? Land din.
Yan. And also dito sa mga nasa Pilipinas, sa iyong papa, sa kay kuya na nagda-drive ngayon, na mga taxi drivers, bus drivers, happy Father's Day. Yung isa nating friend dito kanina, nasa gilid, na hindi makapag-book. Hindi siya makapag-book kasi feeling ko lahat ng mga driver <laughs> nag-celebrate ng Father's Day. <laughs> Kaya busy sila. Hmm. Pwede ka pa namang bumawi. I-treat mo yung papa mo. Pwede naman bukas. O kaya kung may pera ka na, pwede naman bumawi. Ang cute kaya. Kahit parang minsan nag-aaway kayo. Diba? Hindi kayo nagkakasundo. Hindi mo naiintindihan ng papa mo. Nagsasagutan kayo. Ay, nako talaga. Pero, yeah. Happy Father's Day muli. Ka-Star Nation, oras natin ganap ng eleven in the evening. Don't worry, para po sa mga nagko-comment dyan, namin po <laughs> nakikita. And we will, ano, tawag dito, syempre yung mga issues na kailangan na we are, aw- ano de, acknowledge. Ayan, noted, noted mga mi, kumalma na kayo. <laughs> Kalma lang sis, and thank you! Thank you, thank you for telling. Anyway, ayan, enjoy ka na muna ulit sa mga tugtugan natin tayo hanggang twelve and to midnight. Ako pa rin na yung kasama, yung sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. At para kay Kuya Donny, ito pong awitin na aming ihatid para sa iyo. Ililigtas ka niya. Ang awitin mula kay Gary Valenciano. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
At yan ang ating Star Tanong Presents Payo ni Marino. Dito lang sa Star F M.